Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Welcome to my channel, Mister Wil T V. Nandito tayo ngayon sa lugar ng floating cottage sa Bacolod, Esperanza. At nandito na po kami, kasama ko po ang aking mga kamag-anak. So, masarap ganito guys pag ganitong mainit na panahon na maligo, maligo sa dagat. So, tara guys, punta tayo sa unahan. So guys, so napakaganda po dito sa lugar ng Esperanza sa floating cottage. At kung makikita nyo dyan guys, uh, napakaliwalas po tingnan ng ano, pang stress reliever makapunta ka dyan. Makikita nyo dito sa may tabi, may mga kabataan na uh, walang may kaya makapunta doon sa may cottage. So dito lang po sila sa gilid na gano'n, naliligo.
Few inches later.
Punta tayo sa unahan, makikita natin yung sa unahan na ditong bridge ay maraming kabataan. Puntahan natin guys. So dito mas magandang matanaw dito guys, makikita nyo yung mga cottage na yan. Yan po isa worth three thousand pesos po bawat isang floating cottage. So good for fifty persons po bawat isa niyan. So halimbawa marami kayo, tatlo po kayong katao, pwede kayo magambag-ambag ng tag one hundred bawat isa. So ang pwedeng sakyan nyo guys papunta doon ay may bayad naman na thirty pesos bawat isa. Ito pong pambot na yan na maliliit kung makikita nyo, ang bawat sakay niya po ay limang katao. So pabalik-balik. So back and forth na yun guys, thirty pesos. So napakasulit guys pagpunta dito. So yan na yung iba guys, papunta na doon. Naghakot na po yan sa cottage. So happy birthday pala sa cameraman ko. Ako muna na yung nagkakamera, si Junior, at saka yung kasama ko isa si R D.
Six and a half hours later.
Okay.
So guys, balik muna kami doon kasi itong tinatawag na po kami kasi hindi na pong bangka na magpa, magsasakay sa amin papunta doon sa may floating cottage. So, kanang cellphone nimo sigurado mo gina. Kanang cellphone.
Puputos ang tara.
Okay, kami na naman. Yuhu!
Awit sa kubanga.
Whoop, yeah. Yuhu! <laughs> So guys, punta na kami doon sa ano, sa may floating cottage.
Wow, ang ganda ng mga puno.
Oh. Shout out sa ano, driver namin gwapo, ano. Ayun oh.
Hi guys. Ganda ng tanawin ngayon guys. Napakalinis ng kapaligiran.
Napakalinis. <laughs> Woohoo! So sa may ano, hindi pa nakalam diyan dito sa Bacolod. Punta na kayo dito, oh. Ganda dito guys, oh. Bacolod, Lanao del Norte, floating cottage.
Baw ram dayo.
So kung
Na lalom na ay.
Alalap na. Dami lagi masagbot.
Taga kuan siguro, taga Ilong.
nasira ang sun ano dito. Nasira yung sunblock ko dito.
Ano saan mo hunas?
Ayun guys, oh.
Hapon ay gabi eh.
Ayun. So bayad nito bayad nito guys is thirty pesos lang po. thirty pesos. Ho ho ho. Woo!
Ato pandemic, naga pa yung nanes.
Naa.
Ah, wala pa.
Okay. Okay.
Ano? Meron. Lupa na.
Hello everybody. How are you?
Kasi nakatry lagi birak na diha.
Shout out kay Bonbon.
Balag.
Saka happy birthday ta sa naka black shirt. Happy birthday kay Wilson Junior
Two thousand years later.
Oh, hello guys! What's up mga guys? Andito na tayo ngayon sa floating cottage. Wala na tayo doon sa may kalupaan. So guys, pasok kayo. Oh, in-order pa namin sa Food Panda yung pagkain dito. Wala pa. Malayo pa. Siguro mga tatlong araw pa. Ah, tatlong araw, tatlong oras. Darating ito. So, pasensya muna kayo guys.
Ay, no, to? Ay, ito mainom.
Dili
So, napaka-okay dito guys. Good for, uh, sabi nila, uh, limampung katao daw dito ang dapat na kayang-kaya daw dito sa ganitong floating cottage. So, ang pangalan dito ng floating cottage ay Blue Zion. Ano ba yung pag-pronounce sa Blue Zion? So, dito guys, pag naiihi ka, meron din sa ditong C R. Tingnan nyo dito guys. Oh. Oh.
Wow.
So, pag naiihi ka, dito ka. So, medyo pag na, gusto mo magtae, dapat may, may dala kayong silupin. Bawal dito itapon yung tae nyo. Dapat nakalagay sa silupin. Tapos itapon nyo sa dagat.
Huwag mong subukan.
So, okay dito guys. Simple lang na simple. So guys, uh, marami pong salamat sa iyong panonood. Uh, hanggang dito lang po yung vlog natin. So, uh, sobra kami pong saya sa nagawa namin ditong pagpasyal sa floating cottage. So, pasyal ka dito guys sa floating cottage sa Esperanza, Bacolod, Lanao del Norte. So guys, bye-bye. So hindi pa hindi ka pa nakapag-subscribe, so subscribe ka na guys at hit the notification bell para lagi kang update sa bago kong video. So, sa saka na tayo guys, sakay na tayo.